Bro, it cannot take that long, bro. Bro, you're fine.
Hi love! So, ito muna yung gagamitin natin na lotion ngayon. Itong Nivea. So, itong lotion na to ay pang, pang morning lang to siya, loves. Kasi meron siyang S P F thirty-three. Wala na kasi akong ibang lotion dito. Tapos, binasa ko naman siya at for extra bright. At tapos, body serum na rin siya. At meron siyang brightening skin and improves skin firmness and elasticity. So, it's vitamin C from eight superfood, ginseng, soybean, acerola, cherry, camo, orange, avocado, green tea, and lemon. Tapos, meron siyang effectively protect skin from sunlight and pollution. At, at take note, meron na siyang twenty-four hour depth, deep moisture. Kaya naman, ito na lang yung gagamitin ko na moisturizer sa aking skin every night. Kasi wala na kasi akong pang night. Actually, wala talaga, talaga akong lotion ng pang night. Ito na lang siya kasi pang moisturize naman siya, loves. Kaya, importante na mag-moisturize rin tayo ng ating wala every night, diba? Kaya, nakapag-decide ako na ito na lang yung gamitin ko muna. <laughs> Ewan ko lang kung meron bang U V itong aming ilaw dahil meron na siyang S P F thirty-three P A plus plus plus. O diba? Meron na siyang ganyan. Tapos, take note, kung meron pa siyang non-sticky, tapos light texture serum with fifty times vitamin C from, ayan, nasabi ko na kanina, from eight Super Skin Foods plus Q ten.
Love you, ma.
Love you. Kaya naman, ito na lang. Try natin. Meron siya dito nakalagay na superfood. O, diba? Pero medyo watery lang siya, loves. Medyo watery lang yung lotion niya. Yung isa nilang nagamit ko noon, talagang napaka-watery niya, loves. Pero, maganda naman siyang gamitin. Iwan ko lang kung meron bang effect kasi paiba-iba lang kasing lotion na ginagamit ko, loves. <laughs> Wala talaga kasi akong lotion na palagi kong ginagamit. Iba-iba lang talaga. Iwan ko ba sa akin? Kaya hindi ko alam kung umiipik pa yun sa balat ko or hindi. Dahil Hindi talaga ako nakakapag-stick to one. Kapag may nakita akong buy one, take one, binibili ko kaagad. <laughs> Ewan ko ba kung such a grab na ba yung ganoon kasi hindi ko kasi nakikita kung maganda ba yung resulta ng lotion dahil paiba-iba lang talaga yung lotion ko. So, yan loves, oh. Okay naman, ano masasabi ninyo? Hindi talaga ako masyadong pumuputi dahil palagi na lang ako lumalabas ng bahay. Tapos, palagi na lang ako nakabila doon sa initan. Ewan ko lang siguro sa lights, kaya ganito yung skin ko sa video. O, yun lang. Babush!